Luto tayo guys ng pork sinigang. Sobrang sarap at sobrang asim. Yummy!
Husgahan na natin guys. Ito talagang non-stick to. Siyempre, magano tayo ng pork. Wala yung mantika guys ha. Wala akong nilagay na mantika. Pamantikain natin yung pork. So guys, nailagay ko na yung pork. Tignan natin kung magmantika. Ako guys ng sinigang na pork sinigang. Maglagay, walang mantika to at maglagay lang ako ng konting asin. Tapos hintayin ko lang siya na magmantika. Check na natin guys. Ayun na, nagano na siya. Baliktarin natin. Nagtubig na siya oh, mga besh.
So guys, check ko na. Ayan na guys, nagmantika na yung pork natin. Ilagay ko na yung sibuyas, kamatis, tanglad, sili at saka luya. Nilagyan ko pala siya guys ng luya para mawala yung lansa-lansa ng pork. At naglagay na rin ako ng dalawang basong tubig dyan guys. Sobrang ano na yung amoy niya. Natatakam na ako kahit wala pa siyang ano, mga seasoning guys. Kasi na ano ko yung pork, nasangkutsa ko siya ng maayos. At naglagay na rin ako ng paminta dyan guys. Tapos asin. At hinayaan ko lang siyang kumulo at tinakpan. And then check na natin guys yung ating pork na pinakuluan. Sobrang lambot na niyan guys. At ayan, chinek ko ulit. Nilagay ko na yung napakaraming sitaw guys. Kasi ako ay more on veggies talaga ako pag kumain. Lalo na paghapon, hindi na ako kumakain ng kanin. Basta may gulay, yun na lang yung kakainin ko. Ayan, tapos takpan ulit natin and binuksan pala. <laughs> Nag-voice over lang ako guys kasi napakalakas ng pa-music ng aking anak. So ayan, naglagay na ako ng sinigang mix. At kung napansin nyo guys, kaunti na lang yung tubig. Kasi nag-ano na naman siya. Pinakuluan ko kasi ng medyo ano, kaya yung tubig nawala na naman. Hindi ko pala na-videohan guys. Nag-add ako uli ng water dyan at nilagay ko na yung siling green. Grabe guys, sobrang natatakam na ako dyan. At naglagay na rin ako ng okra. Ayan, naglagay uli ako ng okra. Tapos sinunod ko na yung talbos ng kangkong na sobrang dami guys.
Ano lang yan guys, worth 10 pesos dito sa South Cotabato, pero sobrang dami na, punong-puno yung ano. Pero mamaya ay uunti na rin yan pag naluto yung ano, yung kangkong. Umapaw yung kangkong, oh. So yan na guys, oh, tingnan nyo, nakakatakam na. Kaya kain tayo!